So ayan guys, napalitan ko na yung SOIC8 clip. Ito yun. Hindi na kumakapit. Sa reason hindi na siya kumakapit sa IC board, sa IC chip ng board ko. Ito yung pinalit ko, itong distance probe na 5.8 spacing. So meron na siyang pogo pins. Ayan siya. Ayan natin siya ilalagay. Okay. Ayan, buksan ko yung ilaw, dito natin siya ilalagay. Nakikita nyo to. Itong IC chip na yan. Kasi ilalagay sa ng IC chip na yan. Dapat linisan natin ito ng alcohol saka ng alcohol lang, isopropyl alcohol. Ito. Ito yung sa alcohol na panlinis. Ito na yan. Papakita ko muna yung white screen nitong board na to dito sa screen na to. Tatanggalin muna natin yan sa mismong screen board. Pause natin itong video. Ngayon, try natin kalasin to gamit ng pick, ayan, para makuha natin yung screen. Para pakita ko lang sa inyo yung white screen bago natin i-flash yung firmware dito. Ayan, nakita niyo, di ba? Wait lang, kakalasin muna natin. Pause muna natin. Since na nakalasan natin tong panel natin sa mismo nalagyanan niya, ayan, ayan, nalagyanan niya. So, kakabit na natin yan dito. Ito siya kakabit. Para pakita ko lang yung white screen. Okay, pause muna natin to. Yan, nakabit na natin yung ating panel dun sa board. Para pakita ko lang yung white screen. Nakabit na rin yung 12 volts equals to 3 ampere. Okay, 12 volts and 3 amperes to. Nakabit na rin yung 1 to 2 way power adapter. Okay, ito, 2 way. Ito pa siyang extra para sa sounds. Okay. So, buksan na natin siya. Try ko ngayon. Gamit ito. Wait lang, ito yung power. On. Nag-white screen pa rin yan, men. O, diba? See? Dahil nag-white screen o dahil nag-white screen pa rin yung panel natin. So, try na natin siya i-flash gamit nito. Gamit nitong distance 5.8 spacing probe natin na merong Pogo pins. Okay, may pogo pins yan. Ngayon, ayan, natin bunutin tong adapter natin, 12 volts to 3 ampere. Saka to. Okay, pause muna natin tong video. Naka-off na tong ano natin, button boards natin, itong ating control board natin. Okay, pause muna natin to. Tanggalin ko muna sa panel yung ito to. Okay, pause muna natin to. At kaya natanggal ko na sa panel natin yung ito. Kasi magpalisa tayo ng firmware. At pati to, natanggal na rin natin to. Mamaya, tetestin natin siya ulit kung babalik siya sa dati, okay? Ano oras na ngayon? 12:06 PM. 6 PM, okay? So, punta tayo doon sa natin, lalagay natin dyan yung ito. Pause muna natin itong video. So, kay CH341A programmer natin. Lalagay natin kasama yung distance probe natin o distance 5.8 probe. So yan, nalipat na natin yung ating control board dito para iipit natin dito sa IC na to. Ito. May marker siya para sa pin 1. So di na problema. Ito kasi yung SOIC 8 clip na to, di na kumakapit yan sa IC natin. Subukan natin yung ano, no, para for demo lang. Di ba? Di na siya kumakapit. So, yun yun. Yun yung solution. Palitan yung pinaka <clears throat> connector do sa ating CH341A program. Okay. So, kakabit ko lang yun dito para makita natin kung akma siya. Okay. So, ito yung napagtanto ko guys. Hindi siya katulad ng SOIC A <clears throat> clip na steady lang. Kailangan mo siyang hawakan ng ganito. Ganyan. So, itong may black na marker diyan, eh, tinapat ko sa pin 1. May arrow dito sa IC. Okay. Dapat natin ng konti. Ganyan siya, hawakan mo siya habang nandito sa laptop. Okay. So, try natin pakita. Sana kumapit siya, no? Para hindi masayang yung binili natin. Okay. Sana kumapit. Okay, simulan natin ma-program. Buksan natin itong laptop. So yan, habang binubuksan natin ng laptop natin. Punta dito, dito natin sasakyan mamaya. Kasi CH341A programmer na. Check natin kung mabasa yung ito.
Ayan, lagi muna tayo sa ating laptop. Kailangan nakahawak ako dito mamaya. Sa CH341A program. Okay, dito natin tatapat tong camera. Okay, pause muna natin. Ayan, habang nag-login yan, tapos muna tayo mag stamp ba tawag doon o yung pagdirekta. Okay, practice muna. Dapat kasi yan mag-lock. Okay, mag-lock siya parang sa inipit lang. Ganyan siya, no? Ganyan siya ginagawa pag magkubot ka. Nakasaksak yung ayusin natin. Ayan, nakabukas na yung laptop natin. Wait lang ha. Hintayin natin magano yung laptop natin. Okay. Nandyan yung ating pambot. Ito. Okay, ayan yung CH. Ito mga programa natin. Nakaset up na siya. Sana tama yung pagkakabit na para hindi ito mapry itong game board yung CH341A programa na. Okay. So, pause ko muna yung video. Ah, ganun pala siya. Pwede natin yung nakaganyan. Dapat medyo stable siya. Hawakan mo na siyang ganyan, guys. So, mas madali na siya kaysa dun sa una. Ito kasi mas mahirap hawakan to, no? Na hindi ko makakap. Okay, ito. Mas mahirap hawakan. Saka ayan, katulad hindi siya intact. So, mas madali itong isa. Ayan, mas madali yan. Okay. Pause muna natin. Pause muna tayo sa pagkabit. So, try na natin ikabit yung CH341A programmer natin. So, ito ay tapat natin dito sa may arrow dito. Ayan, ayan, nakita niyo ba? Ayan. So, tapat natin yan. Okay lang. Okay. Tapos, tingnan nyo dito kung merong lumalabas. Wala. Hindi siya matidetect. Ayun, oh, babasa siya guys. So, pakita ko na lang sa inyo kapag natapos na. Okay, kasi ang hirap kasing mag-ano. Nababasa siya guys, ayun, oh. Nag-run siya, oh, nag-run siya sa pinaka ano to. So, pakita lang sa inyo kapag tapos na, okay? Set up ko na muna yung ating Mio programmer. Pause muna natin to. So, same pa rin ang problem, USB did not recognize by the system. Hindi ko alam kung bakit ganun, pero try natin i-eject yung USB tapos close natin yung Windows na USB did not recognize. Okay.